Hoy, hello, kumusta ka? Guys, ah, ito guys, ang sharing ko sa inyo guys, about naman ito sa ating, ah, stand mixer. Oo. Ang stand mixer natin guys, ah, napakagandang gamitin pag ito'y, ah, tama sa paggamit. Oo. Dito mag-unboxing tayo guys, ha. I-unboxing natin tong ating, ah, nabili. Oo, nitong, ah, nakarang araw lang. Oo, nitong, ah, Perrysmith na matagal na rin talaga nating inaabangan guys. Itong, ah, Perrysmith, ah, made in U S to, ano, oo. Dito guys, ah, ito'y, ah, hinahanda na namin itong, ah, mixer, mixer na ito. Although pure cake naman ang ating gagawin, wala naman tayong ginagawang matitigas. So dito guys, ina-, inaabang or binaback up talaga namin ito kasi meron kaming, ah, mixer na nabili nung una. Sa bagay, magti three years na siya at nasira na siya within two, two years na napagawa ko. Ngayon, napakaganda pa rin ang kanyang andar. Ayan ay, ah, ah, China made lang. Oo, ayan, medyo mababa lang talaga siya, mura lang. Ngayon guys, dito sa ating nabiling, uh, Perrysmith, ito talaga yung, ah, gusto namin. O, ayan ang ating mga attachment, ano? Oo. Ayan ay para sa dough, para sa dough yan ng, ah, um, yung hook na ganyan para sa dough. Pero ako guys, sa totoo lang, hindi ko talaga ginagamitan ng, ah, pagmasa ng dough ang ganitong klaseng mga mixer. Although sabihin na natin medyo heavy duty ito, hindi ko siya gagamitan kasi once na ang ating stand mixer na nahirapang umikot or hirap siya na pinabayaan lang natin, ay sigurado yan, pabayaan ka rin at iwanan ka ng inyong stand mixer. Bakit? Kasi madali siyang masira talaga. Unang masira dyan yung motor, yung gear, basta hirap na umikot. O, ganun yung tips ko sa inyo guys ha. Huwag niyong hintayin na ang mixer niyo ay sumuko bago kayo tumulong sa kanya. Oo. Kailangan alalayan natin, ingatan ang ating mga gamit, ang ating anumang mixer yan, kahit na heavy duty yan. Kung ikumpara naman natin ito sa KitchenAid, ang KitchenAid, ah, nasa twenty-five K, although may made in U S din. Pero talaga namang may ten speed siya at saka ilang, ah, halos sa uh, ten years na rin akong gumagamit ng KitchenAid. Kaya alam na alam ko nung, oh, gamitin. Oo, ito may, ah, ito naman six speed yan to ha. six speed. Oo, ang kanyang, ah, ah, mga lakas o hina ng kanyang, ah, pagpaikot natin. Although ang, ah, egg whites talaga sa madalas natin ginagamit, talagang high speed yan. Oo. Kasi pag i-low mo yan or medium, matagal umalsa. Oo, high speed talaga para mabilis. Pero guys, ah, itong aking mga mixer, ah, mixer guys ha, talaga namang hindi ko talaga yan na uh, binababad sa matigas. Pero gumagama, gumagawa ako ng butter, ah, butter, ah, cookies or, ah, anumang mga gawa ko, mga, mga ah, choco chips, tapos yung malunggay or ano pa mang ibang cookies na malambutan lamang, oo. Kahit recommend, recommended pa yan guys na pwedeng gamitin sa dough natin, sa tinapay. Hindi ko talaga, iniwasan ko guys. Kasi alam ko talaga mga ganyang klaseng mga mixer. Although kung doon ka sa mga planetary mixer na talaga namang, ah, napakatibay, oo, talagang, ah, pang-dough siya. Oo, eh, kahit nga ngayon kung talagang nahirapang umikot yun, masisira din talaga. Dito guys ha, napakadami kasing mga magagandang feedback ito guys, nag-browse sa, sa Lazada ko ito binili ha, oo. Ah, Shopee, rather Shopee. Ah, yung, yung nauna kong mixer, mga Lazada yan. Ngayon guys ha, dito kasi napakagandang mga feedback nila, kaya sinusubukan ko ito. Ngayon nga talagang ang ganda din talaga, oo. Maganda. Ang laki ng bowl niya, ang luwag, oo. Tapos smooth talaga siyang umandar lang, smooth. Tapos, ah, talagang, ah, kontrolado pa ang kanyang, ah, volume o pag inilipat na natin sa, ah, high, medium or sa low na, oo. Tsaka ang ganda ng kanyang takip ha, oo, makapal. Ah, ayan ang kanyang, ah, pang-butter, oo. O pang, ah, frosting natin or ng butter, ah, cream or, ah, meron pa diyang, ah, pang-butter natin sa ating mga cookies. Ayan guys ha, stand mixer, oo, Perrysmith. Ayan ang kanyang specs, oo. two hundred forty, ah, volts, so ito yung one thousand two hundred watts. Although ganito naman talaga pag maliliit na mixer, halos pag ganitong mga klase, ah, hindi talaga magkakalayo, oo. Ngayon guys ha, dito sa ating, ah, mixer na ito, ah, dahil, ah, U S made, talagang may two years. Ayan ang aking mga mixer guys. So yung nauna, yun ang, ah, three years na, magpo four years na siya na gamit ko pa rin hanggang ngayon, pero China made lang. Dito naman, yun namang nasa gitna, talagang, ah, umiikot pa yan. Pero nung, ah, pinatingnan ko, nagamit ko lang guys, last, ah, December ko lang nabili yan, oo. Nung pinatingnan ko sa shop, ah, nakikita namin na may tama na ang kanyang shafting, oo, sa motor. Kaya nahirapan din kami nga tanggalin, hindi ko na lang talaga pinagalaw kasi nga, eh, kailangan pang ikakat yung kanyang, ah, doon sa kanyang textro kasi hindi matatanggal pati yung pinaka-center, oo. Kaya sabi ko, huwag na lang galawin, lagyan ko na lang ng, ah, nilagyan na lang namin ng, ah, oil, oo. Ito yung umandar na rin siya ng maayos, kaya lang may, ah, hindi pa talaga siya garantisado, oo. Kaya ayoko talaga nga sa kasagsagan ba naman ng order natin, halimbawa ha, o puro cakes, marami tayong order sa isang araw na yan. Sabay-sabay bumigay or isa lang ang ating, ah, mixer na ginagamit, ay talaga namang mapakamot na lang tayo sa ulo natin guys kung wala tayong backup. Eh, sa ganyang kasagsagan tapos lalabas ka pa, bibili ka, buti kung may pera ka nakahanda. Oo. Ngayon naman, dito sa ating kahit ng ganito ang ating mga mixer, kung ika'y beginners pa, pwedeng-pwede na 'to sa'yo, oo. Basta ingatan, ingatan ang lahat nating mga gamit, lalo na sa may mga motor. Oo, ingatan talaga kasi ang, ah, pagkadaling masira din ating gamit sa maling paggamit. Oo, dapat talaga alamin, alagaan mo, pakiramdaman natin ang ating mga gamit na kung paano ba siya talaga mapaandar ng, ah, hindi siya nahihirapan. O, ayan, tandaan nyo guys ha. Ngayon, pag naglagay kayo dyan ng mga butter sa inyong, ah, mga mixer, kahit, ah, kahit nga KitchenAid, dapat talaga hindi sobrang tigas o i-slice nyo ng manipis. O yan ang aking pinakamatagal na mixer guys. Talagang patong-patong na yan <laughs> kumbaga yung tubo natin sa mixer na yan. Talagang kahit China made yan, hanggang ngayon, ah, nakaalalay pa rin siya, oo. Although yun namang isa yung sa gitna, yung green, umaandar pa rin siya pero hindi talaga siya, sabihin natin, uh, maasahan talaga. Malay mo bibigay na naman ulit. Oo. Kaya dito talaga ako umistay sa ating, uh, Perrysmith, ah, stand mixer. Oo, ayan, ang ganda ng kanyang bowl. Smooth gamitin at, ah, pati ang andar niya tamang-tama lang. Oo, tamang-tama. At saka yung center niya guys talagang kakaiba. O kakaiba talaga. Halos sa, uh, hindi man siya kasing, ah, ah, hindi man natin sabihin na kasing tibay at tumagal doon sa kanang, sa karamihan na halimbawa yung KitchenAid, o talagang, ah, sobrang mahal din talaga at pang heavy duty din yun talaga. Yun ang karamihang gamit nating mga home bakers, oo, or anumang mga bakery na merong, ah, pangmaliitan lang, oo. Ayun guys, ah, ah, sinubukan ko siya sa egg whites, ah, pag-mix tong ating, ah, Perrysmith, oo. Ang ganda guys, pati ang kanyang, ah, ang kanyang wire wicks, ang ganda, ang ganda tingnan, nahigpitan. At tips ko pala guys ha, lahat ng mga bagong sa inyong dumarating na inyong mga gamit, titingnan nyo ang may, ah, mga pwede nating mahigpitan ang kanyang, ah, texture doon sa ilalim, oo, para ito ay matibay na pag ginagamit natin. May iba kasi yan dahil assemble nila, hindi gaanong nahigpitan o nakalimutang higpitan. Ngayon pag ginagamit natin, unti-unti siyang lumuluwag at nasisira. O, di ba sayang, bibili ka ngayon, mahal kaya ang, ah, mga part ng, ah, isang, ah, mixer, oo. Kahit ganito lang. Tsaka ang hirap pang hanapin kung di ka makadirekta doon sa ating mga seller, oo. Yan guys, ah, napakaganda. Ah, hindi mo na halos kailangang i-rubber scraper pa ang gilid. Oo, kasi iba ang, ah, iba ang ikot niya eh, talagang gumigilid-gilid siya, hindi, unlike dun sa iba na halos sa gitna lang. Okay? Ayan, dito subukan naman natin ang ating, ah, butter, ah, cookies, ano, dito. Dito guys, ah, dahil alam naman talaga natin yung mga butter natin galing sa ref o freezer, talaga namang katigas-tigas. So ang diskarte ko dyan, inuna kong, nag-una ko ng itlog, naglagay na rin ako ng, ah, sugar dyan.
At saka inunti-unti ko paglagay yung, ah, ating, ah, butter. Slice kong pi- ah, manipis. Kasi guys, pag ibuo mo yung paglagay na malalaki, sigurado yan guys, aangal ang anumang mixer na inyong gamit. Oo. O, eh, kung halimbawa, eh, biglang masira, napakamahal pa naman ng mga pyesa. Oh. Pero guys, ah, ito, ah, napakahirap, ah, ayan, ang ganda ng kanyang outcome, ng kanyang, ah, ano, dough sa our butter, sa ating, ah, butter cookies. Oo. Ayan guys, ah, maraming maraming salamat.